August two thousand five. Sa isang lugar sa Quezon City, makikita ang isang tatlong taong gulang na batang Intsik na tahimik na nakaupo sa isang madilim na silid, nakatali ang mga kamay, takot na takot. Habang sa labas, may mga lalaking pabulong na nag-uusap, tila nagbabantay.
Ilang araw nang nawawala ang bata at ang kanyang pamilya ay desperado na sa kung paano nila makikita ito. Saan hahanapin? Sino ang kumuha? At bakit? Ang hindi nila alam, ang nasa likod ng lahat ng kaguluhang ito ay hindi iba sa kanila. Siya ay isang dating kongresista, isang P B A star, at minsang hinangaan ng publiko, si Michelle Yap Gumabao, A K A Dennis Roldan. Pero paano nga ba nauwi sa ganito ang isang sikat na artista at politiko? Paano siya naging utak ng isang kidnap for ransom group? Yan ang aalamin natin sa kwentong ito.
Si Mitchell Yap Gumabao ay ipinanganak noong December eight, nineteen fifty-six. Isang Pilipino na may dugong Chinese at Kastila. Maaga siyang namulat sa paghahanap buhay dahil mag-isa silang itinaguyod ng kanilang ina dahil ang kanilang ama ay may iba ng pamilya. Apat silang magkakapatid. Siya ang nakakatandang kapatid ng aktres na si Isabel Rivas. Walo ang kanyang mga naging anak sa iba't ibang babae, kabilang ang aktor na si Marco Gumabao at ng volleyball player na si Michelle Gumabao. Bago pumasok sa pelikula, siya ay naging manlalaro ng basketball para sa Trinity College sa Quezon City, bago siya napili na maglaro sa Philippine Basketball Association para sa koponang Ginebra at sa Gilbey's Gin Gimlets noong nineteen eighty-three season. Sa taas na anim na talampakan at likas na husay sa depensa, unti-unting napansin ang batang si Mitchell. Isa na rito ang batikang director na si Joey Gosiengfiao, na unang nag-alok sa kanya na pumasok sa mundo ng pelikula. Dito nagsimulang magbago ang kanilang buhay at umangat mula sa kahirapan. Pinalitan naman ni Mars Ravelo ang kanyang pangalan at ginawa itong Dennis Roldan, na macho at lalaking lalaki pakinggan. Taong nineteen seventy-nine nang lumabas siya sa pelikulang Kambal sa Uma, Salome noong nineteen eighty-one at Paradise Inn noong nineteen eighty-five. Nakatambal din niya ang superstar na si Nora Aunor sa pelikulang Bakit Bughaw ang Langit na nagpatingkad ng kanyang karera.
Nakamit niya ang parangal bilang Best Supporting Actor sa Metro Manila Film Festival para sa pelikulang Hot Property noong nineteen eighty-three. Sa parehong taon, gumanap si Roldan bilang isang kidnapper sa action movie na Terrorist Hunter na pinagbidahan ni Eddie Garcia. Dahil sa ipinakita niyang galing sa nasabing pelikula, na typecast siya sa pagiging kontrabida. Taong nineteen eighty-eight naman nang pasukin niya ang mundo ng politika. Nahalal siya bilang konsehal ng Quezon City and eventually naging kongresista mula nineteen ninety-two hanggang nineteen ninety-five para sa third District ng Quezon City. Tumakbo siya para sa ikalawang termino noong nineteen ninety-five, ngunit natalo kay Michael Defensor.
Simula ng March two thousand two, unti-unting nabahira ng trahedya ang buhay ni Dennis Roldan. Sa isang aksidenteng hindi niya inasahan, nasagasaan niya ang isang labing isang taong gulang na bata sa Quezon City. Nasawi ang biktima, ngunit walang kasong isinampa laban kay Roldan. Dahil siya mismo ang umako sa lahat ng gastusin sa ospital at sa libing, isang pangyayaring nag-iwan ng mabigat na marka sa kanyang pangalan at konsensya.
Mula sa pagkatalo noong nineteen ninety-five, hindi na nakabalik pa sa politika si Dennis Roldan. Dahil dito, nawala ng direksyon ang kanyang buhay. Nagsimula siyang malulong sa alak at sugal, partikular ang sabong kung saan milyong-milyong piso ang kanyang ipinatalo. Sa panahon din ito niyang nakilala si Suzette Wang, na sinasabing naging kasintahan niya at naging dahilan rin ng pagkakalubog niya sa utang.
We have uh, Mitchell Gumabao.
At sa puntong iyon, napilitan si Dennis na pasukin ang isang madilim na landas. Isang hakbang na kailanman ay hindi niya naisip na kaya niyang gawin.
Ikasiyam ng Pebrero twenty oh five, naglalakad ang tatlong taong gulang na batang si Ken C. Yu kasama ang kanyang yaya papuntang paaralan sa Pasig City nang lapitan sila ng dalawang hindi nagpakilalang lalaki. Agad nilang kinuha ang bata at isinakay sa isang puting Honda C R V. Ayon sa grupong Movement for Restoration of Peace and Order na tumutulong sa pamilyang Yu sa kaso, humingi umano ng ransom ang mga suspek na nagkakahalaga ng nakalululang two hundred fifty million pesos. Bagamat kilalang negosyante ang pamilyang Yu, wala silang ganun kalaking halaga. Umabot ang negosasyon ng ilang araw. Kalaunan, naibaba ito sa tatlong milyong piso matapos makiusap ng ina ng biktima na si Jenny. Naipon nila ang nasabing halaga sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga alahas at ibang gamit at pangungutang sa mga kamag-anak.
Ngunit bago pa man nila maibigay ang ransom money, nailigtas na ng PACER o Police Anti-Crime Emergency Response ang kanilang anak mula sa isang safe house sa Cubao noong February twenty, twenty oh five. Nang araw ding iyon ay nahuli ang anim na sospek na kinabibilangan ni na Noel San Andres, Rowena San Andres, Romeo Orcajada, Octavio Garces at Adrian Domingo, kasama ang itinuturong mastermind na si Dennis Roldan. Si Suzette Wang ay hindi pa nahuhuli at hinihinalang nagtatago sa China. Ang ikawalong miyembro ng kidnap gang, si Alberto Pagdadangan, ay inalis sa kaso matapos siyang gawing state witness laban sa pitong akusado sa kidnapping. Ayon kay Pagdadangan, si Suzette Wang, na sinasabing kasintahan ni Roldan, ang diumano'y nagmungkahi ng ideya na dukutin ang anak ng kanyang kaibigan. Ayon pa kay Pagdanganan, January nine, two thousand five, nirecruit siya ni Roldan sa pamamagitan ni Octavio Garces para kidnapin ang tatlong taong gulang na batang si Ken C. Yu. Pagkatapos ay isinama naman niya si Rowena San Andres at Adrian Domingo. Si Suzette Wang mismo ang nagturo sa kanila kung sino ang batang kikidnapin at paano ito aabangan. Noong Marso tatlo, dalawang libo't lima, naghain ang Department of Justice ng kasong kidnapping at illegal possession of firearms laban kay Roldan at Wang kasama ang lima pang suspek sa Pasig City Regional Trial Court. Lahat sila ay nakulong. Noong August twenty oh five, si Roldan at ang limang akusado pleaded not guilty to kidnap for ransom charges at agad na naghain ng aplikasyon para makapagpiyansa. Pagkaraan ng isang taon, pagkakabilanggo sa Pasig City Jail, pinahintulutan ni Judge Agnes Reyes Carpio ng Pasig City R T C Branch two sixty-one ang piyansang nagkakahalaga ng five hundred thousand pesos para sa aktor. Lumabas siya ng kulungan makalipas ang dalawang araw. Ang kasong kidnapping ay isang non-bailable offense, ngunit sinabi ni Carpio na mahina ang ebidensyang naipakita ng prosekusyon laban kay Roldan sa paglilitis. Gayunpaman, hindi pinayagan ng hukom na makapagpiyansa ang mga kasamang akusado ni Roldan. Dahil dito, binatikos ng pamilya ng biktima at iba pang anti-crime groups ang naging desisyon ni Judge Carpio at inakusahan itong bias at bayaran. Kaya naman noong November two thousand six, nag-inhibit si Judge Carpio sa kaso matapos kwestiyonin ng panig ng prosekusyon ang kanyang desisyon na payagang makapagpiyansa si Roldan ngunit hindi ang kanyang mga kasamang akusado. Pinalitan siya ni Judge Rodolfo Bonifacio ng Pasig City R T C Branch one five nine.
Sa paglilitis na naganap noong August five, twenty oh eight, positibong itinuro ng biktimang si Kenzie na nooy anim na taong gulang na si Roldan bilang taong dumukot sa kanya at nagtago sa kanya sa loob ng ilang araw noong twenty oh five. Tinawag pa niya itong Big Boss. Bad Mommy naman ang tawag niya kay Rowena San Andres dahil sa pagpapakain sa kanya ng hindi gumagamit ng kutsara at tinidor. Pagkaraan ng siyam na taong paglilitis, si Roldan, na sa tunay na buhay ay si Mitchell Yap Gumabao, ay nahatulang makulong ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakabilanggo ng hukom na si Judge Rolando Mislang ng Pasig R T C.
Accused Mitchell Gumabao aka Dennis Roldan, Rowena P. San Andres, and Adrian C. Domingo are hereby found guilty beyond reasonable doubt of the crime of kidnapping for ransom.
Si Judge Mislang ang ikalimang hukom na humawak sa kaso. Ang apat na naunang hukom pa ay nag-inhibit o nagbitiw sa iba't ibang dahilan.
Bukod kay Roldan, nahatulan din ang kanyang mga kasabwat na sina Rowena P. San Andres at Adrian C. Domingo na parehong nakatanggap ng kaparehong sentensya. Ang tatlo ay ipinag-utos na dalhin sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Samantala, isa pang kasabwat na si Octavio P. Garces ay napawalang sala dahil sa reasonable doubt. Si Noel San Andres naman ay namatay habang nililitis. Ngayon, nananatili si Dennis Roldan sa kulungan habang tinatahak ang bagong landas ng pananampalataya. Ngunit, ang tanong, sapat na ba ang kanyang pagbabalik loob para matakasan ang anino ng makaraan? Ano sa tingin ninyo? I-like at i-share ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwento ng totoong krimen sa Asia.
Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.